Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang ex-BIFF member patay sa engkwentro sa militar sa Mamasapano. 14 na NPA members patay, 15 armas nasamsam sa isang buwan na military operation ng 8th Infantry Division ng Philippine Army. 1.4 million pesos halaga ng shabu nasamsam sa dalawang high-value drug personality sa Quezon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa engkwentro ng militar ang dalawang pinaghihinalaang dating miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter o BIFF sa Barangay Tuka, Mamasapano, Maguindanao del Sur nitong Biyernes ng hapon, Agosto 29. Kinilala ang dalawang nasawi na sina Muha Gamba at Nasir Ahmad na parehong residente ng Barangay Satan Sharif Aguak. Ayon sa militar, napadaan ang dalawang armado sa Bravo Detachment ng 33rd Infantry Battalion saka hinaras ang nasabing detachment na agad namang nadepensahan ng mga sundalo. Natagpuan sa encounter site ang dalawang caliber 45 na baril at isang hand grenade, gayon rin ang ginamit na motor ng armadong kalalakihan. Patuloy pa rin ang investigasyon sa pangyayari kung ano ang motibo ng dalawa sa panghaharas sa military detachment. Matagumpay na naipatigil ng 8th Infantry Division ang mga aktibidad ng Eastern Visayas Regional Party Committee sa Northern Samar. Simula pa noong Hulyo 31, sunod-sunod ang mga engkwentro sa Barangay San Isidro, Las Navas na nagresulta ng pagkamatay ng walong rebelde kabilang ang apat na high-value target at ang pagsuko ng isa. Kasabay nito nasamsam ang 10 high-powered na armas na malaki ang epekto sa operasyon ng mga rebelde. Noong Agosto 24 naman, tatlong rebelde ang sumuko sa 78 Infantry Battalion at isinumite ang kanilang mga baril na pumili ng kapayapaan kaysa sa armadong pakikibaka. Hindi naglaon nitong Agosto 27, nagkaroon muli ng matinding engkwentro sa Barangay San Jose Manapas, dalawang rebelde ang napatay at dalawang M16 rifles ang nasamsam. Pinangalagaan ng 8th Infantry Division ang karapatan ng mga nasawi sa pamamagitan ng dignified burial at pagbibigay tulong sa kanilang mga pamilya. Dalawang drug personality na kabilang sa high-value individuals ang naaresto ng Quezon Police sa isang buy-bust operation sa Purok 3 Braille Subdivision, Masensur, Candelaria noong Agosto 28, 2025. Nakuha mula sa mga sospek ang malaking sachet ng shabu na may tinatayang street value na 1.4 million pesos. Sinampahan ng mga sospek ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon sa pulisya, bahagi ito ng kanilang pinaigting na kampanya laban sa droga at kriminalidad sa buong lalawigan upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad ng komunidad. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.